Patuloy sa ating mga balita. Sa unang 100 araw ng pamumuno ni Governor Datu Tucao Mastura sa Maguindanao del Norte, ilalatag dito ang mga programa at proyektong naisakatuparan ng kanyang administrasyon sa kanyang Governor's Report ngayong Huwebes na nakaangkla sa development, transformation at opportunity para sa Maguindanao del Norte o DTOM. Narito ang report.
Well, maano natin yan, yung mai-present natin yung natapos natin for the past 100 days. Especially, I like people to know the meaning of DTOM na yan ang dinadala ko ngayong trademark ng aking administration. And that is development, transformation, and opportunity for the people of Northern Maguindanao to have a better life. So, yun ang kuwan natin. And I'm happy na nandito kayo ngayon. Talking about development, I will be focusing on the modern infrastructure, no? Economic advancement, and improvement of public service. On transformation, babaguhin po natin, magkakaroon tayo ng pagbabagong governance like what I'm doing now, na pumupunta mismo ako sa barangay or sa by municipalities on a convergence, no? Dinadala natin lahat yung mga departamento ng gobyerno sa baba para hindi na po maghirap yung mga tao na pupunta dito sa opisina. Kaya dinideliver natin ang mga serbisyo galing sa agriculture, health, and other government services para po hindi mahirapan ng mga tao natin. And on opportunity for Maguindanao, people of Maguindanao will be having, what's this, emphasis on education and also entrepreneurship, no? Para mabigyan ng kabuhayan yung mga maliliit na mga kwan sa probinsya ng Maguindanao Norte. For example, sa farming, no? I-deliver po natin sa kanila yung mga technical education ng modern farming, Para mas ma-progreso po yung mga farmers natin. And that's why I am trying to improve the nursery in Parang para maganda yung pag-deliver natin ng serbisyo sa mga farmers sa pagbababa natin.